Bakit ka nakatayo uriyan at naglalaro ka pa ng kotse-kotse yan, ha? Sigaw ng konduktor na may kupas na asul na polo, nanlilisik ang mata habang kumakaway ang palad na parang sampal na naka-standby. Hindi ito playground, bata. Bumaba ka kung ayaw mo masita pa at bitaw mo yung hawakan, akin yan. Hindi kumibo ang batang nasa gitna ng makitid at lumang bus, puting polo, abot siko ang itim na backpack, nakapirme ang dalawang kamay sa maliit na laruan, isang bughaw na kotseng plastik na kumikintab sa sinag ng hapon. Sa likod ng bata, tahimik na nakamasid ang apat na pasahero, isang lalaking nakasombrero, isang nanay na may dalang bayong, isang kabataang babae na nakasilip sa bintana, at isang matandang lalaking nakaupo sa huling hanay, nakasombrero ring puti, maayos ang kwelyo ng polo, payapa ang mukha. Kuya, pasensya na po. Pabulong at mahinahon ang sagot ng bata, nakatingin sa upuang bughaw na may kupas na tuldok ang borda. Dito lang po ako, hinihintay ko po ang... Huwag mo kong tinuturuan! Singit ng konduktor. Humakbang palapit, halos dumikit sa ilong ng bata. Sa bus ko, ako ang nasusunod.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Upo kung upo, baba kung baba. O, sana magulang mo. Aanhin kong bata rito kung di marunong sumunod, puro laro. Nagsimulang buntong hininga ang mga pasahero, kumalabog ang makina sa ilalim, kumalansing ang mga hawakan sa kisame, at sa bintana, dumaloy ang dilaw at kahel na ilaw ng dapit hapon, ninanamnam ng punit-punit na kurtinang dilaw na ngayoy ay malambot na bandilang kumakaway sa hangin. Kuya, hindi po ako makakaupo sa ngayon, ulit ng bata. Mas marahan. May hihintayin po kasi kaming. May hihintayin? Ano to, exclusive? Tumawa ng masakit ang konduktor, sabay tingin sa mga pasahero. Narinig niyo yon? May hihintayin daw sila. Feeling V I P. Baka naman anak ng mayor to. May pasaherong nakahawak sa bibig, may isa namang nagpitik ng mata na parang gustong sumabat, kumuit, nagmatsyag. Abat ang tigas pa ng ulo, bitawan mo yung laruan mo. Bawal ang kung ano-anong hawak kapag oras ng biyahe. Oh, driver, paalalahanan mo nga to. Buyet, marining wika ng tsuper na si Mang Rolly, hawak ang manibela, kalmado ang titig sa side mirror. Dahan-dahan, bata yan. Eh, driver, ilang beses na nating sinabihan ng mga magulang na huwag pinapayagang tumayo ang mga anak sa gitna. Delikado oo, pero ang kapal ayaw pa rin sumunod. Umalingawngaw ang busina ng kasalubong na jeep sa labas, sumiksik sa hangin ang alinsangan ng araw na nakatambay sa ilalim ng yero. Kuya, baka po, pwede pong walang pwedeng umupo ka o bumaba.
Hindi sumagot ang bata, ngunit ang laruan sa palad niya kumintab sa isang paraan na parang may laman na alaala.
Kotseng bughaw, kasing kulay ng isang bus na minsan ay kayang tumakbo ng walang tumitili sa loob. Sa huling hanay, bahagyang umusog ang matandang lalaki. Inilagay sa tuhod ang makinis na baston at hindi pa rin nagsasalita. Pinagmamasdan lang niya ang bawat hakbang ng konduktor na ngayon ay tila mas malapit na kay Leon. Iyon ang pangalan ng batang may laruan. Pakiusap lang po, sabi ni Leon, bahagyang nakataas ang baba, hindi nanlalaban, nagtatanggol lang ng puwang sa hangin. Huwag niyo pong sigawan si Lolo. Lolo, nasaan? Pasinghal na tanong ng konduktor, agad ding sumilip sa hulihan. Sinong si Lola? Yan bang matanda? Anong kinalaman niya? Kung ako ang masusunod, hindi ako gumagalang sa mga hindi marunong sumunod. Kahit sino pa yan. Kuya, sabat ng nanay na may bayong, marahan. Baka naman may dahilan. Baka may hinihintay sila. Baka may bibilhin. Ate, kayo na naman. Gusto niyo bang kayo ang pakiusapan ko? Ha? Huwag kayo umeksena. Bayad na lang kayo ng eksakto. Napayuko ang nanay. Sumiksik sa upuan. Napahawak sa punit sa gilid ng takip ng bayong. Kuya, bigla at banayad na tinig mula sa hulihan. Baka pwedeng ako na ang kakausap. Mabilis na lumingon ang konduktor. Parang may nagbukas na pinto sa likod ng utak niya. Nakita niya ang matandang lalaki, maamo, kulubot ang noo na parang markado ng mga taon. Pero matulis ang mata na parang kayang bilangin ang limang daang resibo sa isang tingin. At ikaw naman ang... Ako ang hinihintay niya. Sagot ng matanda, tumayo ng dahan-dahan, itinukod ang baston. Ako ang lolo. Nagkatinginan ang mga pasahero. May kung anong paghupa at paglalim sa loob ng bus. Parang sumalubong ang mahinang hangin sa mga kurtina. Lolo? Tanong ng konduktor. Tumaas ulit ang boses. Alam niyo bang bawal ang nakatayo sa gitna? Lalo na ang bata. Pati kayo ha? Huwag kayo nag-aabswelto sa bawal. Kung may aksidente, paano na? Kung may aksidente anak, tugon ng matanda, hindi iginagalaw ang boses. Kasalanan nating lahat kung hindi tayo nakikinig sa dahilan. Anong dahilan? Na V I P kayo? Hindi, tugon ng matanda. Tumingin kay Leon at ngumiti. Kasi may ipinagdiriwang kami. Ano yon? Birthday? Singhal ng konduktor. Inikot ang mata. At dito pa talaga sa bus? Hindi po, sabat ni Leon. Ngayon po kasi, una naming sakay sa bus na to. At ano ngayon? Sa amin po kasi, bitin ang bata. Tumingin kay Lolo at yumakap ng mas mahigpit sa laruan. Sa amin po kasi, Bus po ito ni Lolo. Saglit na katahimikan, kasunod ang maliliit na bulungan. Ano raw? Tanong ng kalbong pasahero. Sa kanila?
Baka pinapasakay lang sila ng kaibigan, sabi naman ng kabataang babae. Humigpit ang panga ng konduktor, nag-angat ng kilay na parang kutsilyo. Sa inyo! Huwag mo kong pinagtitripan, bata. Ako ang konduktor dito. Kilala ko lahat ng may-ari ng mga unit namin. Wala ka sa listahan. Tumikhim ang matandang lalaki. Inabot mula sa bulsa ang isang lumang pitakang brown. May tatak na kilalang pangalan ng linya ng mga bus at doon may lumang card na plastic na lukot na sa gilid. Ako si Donato Velasquez. Wika niya, maikli pero may diin. Dating konduktor, dating driver, ngayon may-ari ng unit na to. Napakunot ang noo ni Buyet, ang konduktor. Tumatayong sigaw sa lalamunan, biglang sumulyap sa driver na si Mang Rolly. Para siyang tinuklaw ng alaala. Velasquez, bulong ni Rolly, parang may humawak sa balikat niyang mabigat na kamay ng nakaraan. Si Mang Donato! Sir! Boss! Tumayo si Rolly, napalitan ng dila ng galit ng dila ng paggalang. Sir Donato, kayo po ba yan? Ako, sagot ni Donato, banayad ang ngiti. Ako itong maingay nung dekada nobenta, mas maingay sa busina, pero natuto ring manahimik kapag kailangan. Sa harap, parang sabay na umusog ang mga pasahero para magbigay daan sa bigat ng totoo. Nakatitig si Buyet kay Donato, nangangatog ang kamay sa pagkakahawak sa rail at sa unang beses simula nang sumigaw siya kanina, lumuwag ang kanyang dibdib na parang itinapat sa bintana. Sir, paos, pasensya na po, akala ko bakit mo sinigawan ang apo ko? Putol ni Donato, hindi malakas, ngunit umabot sa pinakamalayong upuan. Karapatan mo bang itaboy ang bata sa loob ng bus na hindi mo pa lubos na kilala? Namilog ang mata ni Buyet. Gusto sana niyang sumagot ng bawal kasi. Pero nung tumama sa kanyang mga matang iyong nakakita na ng lahat ng ruta at aksidente, nakahuli na ng magnanakaw at nakaiwas ng busina ng kapalaran, napalitan ng hiya ang galit. Sir, ginagawa ko lang ang trabaho ko. Bawal po talaga ang nakatayo. Tama, tugon ni Donato. Trabaho mong paalaalanan, hindi pahiyain. Trabaho mong magligtas, hindi magtulak. Kung sigaw ang gamot mo sa bawal, baka mas malalang sakit ang madala mo sa huli. Napayuko si Buyet.
Ang mga pasahero na una nang makinig sa sermon ay parang biglang nagising sa gitna ng hapong naglalakad sa butas-butas na semento.
"Leon," tawag ni Donato, "ipaliwanag mo kay kuya kung bakit ka nakatayo." Tumango si Leon. Sumulyap kay Boyet na hindi nagalit ang mata. "Kasi po," maingat na salita ng bata, "unang araw po naming sasakay sa bus na to mula nang narinig ko yung kwento ni Lolo. Sabi niya, dati daw po siyang konduktor dito. Nagbebenta ng tiket, nagtatawag. Sabi niya pa, kung may bata sa loob, unang nauuna ang malapit sa pinto para makababa ng ligtas. Kaya po nakatayo ako rito kasi gusto kong sabihin sa pinto, hello, at may hihintayin po kami. Yung batang laging sumasakay dito tuwing alas tres para pumasok. Yung binibigyan ng lolo ko ng pasaherong paalala. Gusto ko po siyang abangan. Ibibigay ko tong laruan niya dati na naiiwan." Inangat ni Leon ang bughaw na kotse. "Kaso wala pa po siya. Baka po na late. Kaya po ako nakatayo." Napapikit si Boyet. Parang may tumamang semento sa sentido niya. Hindi masakit, kundi mabigat. Ang laruan sa kamay ng bata, ang pinto sa harap, ang boses na humahabol, at ang alaalang minsan din siyang naging batang may hawak na maliit na kotse na ibinili ng nanay niya gamit ang barya sa tindahan. "Anak," mahina at mabuti ang timpla ng boses niya. "Pasensya na. Hindi kita narinig." "Okay lang po," sagot ni Leon. "Narinig niyo na po ako ngayon." "Donato," tawag ni Rolly. "Tama ang apo mo. At tama ka rin. Trabaho namin magligtas." Tumango si Donato. Tumalikod kay Boyet at lumapit sa gitna. Itinukod ang baston sa gilid ng pinto. "Mga anak," sabi niya sa mga pasahero, "itong bus na to, hindi akin kung wala kayo. Unit ko pero sa totoo lang, sa mga paa ninyo tumatakbo to. Sa mga paalala ng mga tulad ni Boyet at sa mga kamay ni Rolly, sa pasensya ng mga nanay at sa katahimikan ng mga tatay na pauwi. Kaya kung may isa man sa ating sumisigaw, sana ang lakas na yon, pang-angat, hindi panglugmok." Mahaba ang hininga ng bawat isa. Ang nanay na may bayong napangiti. At ang kabataang babae tumigil sa pagtingin sa bintana at nagbulong, "Ganda!" "Sir," balik ni Boyet, lumapit ng kaunti. "Paano po yung bawal?" "Bawal ang bastos," sagot ni Donato. "Bawal ang hindi pakikinig. Bawal din naman ang walang pakialam. Pero ang bawal na nakatayo ng bata, palitan mo ng bawal pakagalin sa gitna. Ibig sabihin, kung may dahilan, pakinggan. Tapos, ilagay sa ligtas. Hindi itulak palabas." Huminto ang bus sa isang estasyon. Bukas ang pinto. Humihinga ang hangin ng hapon. Sa sidewalk, sumulpot ang batang payat. Bitbit ang sirang backpack. Humahabol. "Kuya! Kuya!"
"Ayan na po yung kaibigan ko," sabik na sabi ni Leon. Parang nangiilid ang luha sa gilid ng mata. "Teka lang," sabi ni Boyet sabay bangon. "Huwag kayong bumaba, ako ang lalapit." Tumalon si Boyet, sinalubong ang bata sa labas. Tinanong, "Ikaw ba yung palaging alas tres?" "Opo," sagot ng bata, humihingal. "Ano po yon?" "May naiwan ka raw dati," sagot ni Boyet. Tinapik ang balikat. "Sama ka, may nag-aantay sa'yo." Inakyat niya ang bata, patagong ngumiti, at doon sinalubong ni Leon ang kaibigan. "Sa'yo to," sabay abot ng laruan, naiwan mo dati. Tumawa ang bata, hindi malakas pero puno. <laughs> "Salamat!" "Tayo ka muna," sabi ni Leon, dito sa tabi ng pinto. Sabi ni Lolo, dito pinakamasarap bumati. "Wag sa gitna," habol ni Boyet, bahagyang biro. "Nakikinig tayo pero ligtas pa rin." Tumawa ang lahat kahit mahina at may init sa himpapawid na hindi galing sa araw. Pagkalipas ng ilang minuto, tumakbo muli ang bus. Mas banayad ang preno, mas malumanay ang kambyo, parang may bagong piyesa ang makina kahit walang pinalitan. Sa bawat susunod na hinto, mas maingat si Boyet sa kanyang boses. Kapag may pasaherong pasugod, "Dahan-dahan po, hawak sa barandilya, hindi, 'Oy, wag makulit!" Kapag may matandang mabagal, "Sige po, hintayin natin si nanay," hindi, "Bilisan mo naman!" Minsan, napapatingin siya kay Donato at kay Leon. At sa tuwing sumasalubong ang tingin, parang may pindutan sa loob ng dibdib niyang nagsasabing, "Trabaho mo ang gumabay." At sa dulo ng biyahe, bago bumaba si Donato at si Leon sa isang terminal kung saan may lumang karatulang kupas ang pintura, hinawakan ni Boyet ang rail at nagsalita sa lahat. Hindi sumisigaw. "Mga kaibigan, salamat sa pasensya niyo. Kung may kulang sa serbisyo ko, ako na ang humihingi ng tawad. Matuto po tayong magsabi at makinig. Sabay-sabay tayong uuwi ng buo." Nagpalakpakan ang dalawa sa likod, mahiyain pero totoo. Si Rolly, tinapik si Boyet sa balikat. "Ayos yan, pare."
Bago tuluyang bumaba, lumapit si Boyet kay Donato at kay Leon. "Sir Donato, boss, pasensya na po talaga kanina." Wika niya, nakayuko. "Hindi ko kilala ang kaharap ko." "Hindi mo kailangan kilalanin para rumespeto," sagot ni Donato, tinapik ang balikat ni Boyet. "Pero ngayon, kilala mo na. Hindi ako, kundi ang apo ko at ang bawat batang darating pa na hindi mo kilala. Sila ang dahilan kung bakit may trabaho ka." "Opo," sagot ni Boyet. May alat ang mga mata. "Salamat po sa paalala." "Gusto mo ng payo?" tanong ni Donato, nakangiting parang kartolina na may malinis na letra. "Opo." "Magdala ka ng maliit na laruan sa bulsa mo," wika ni Donato, "para kapag may batang umiiyak o naliligaw, may maiabot ka bago mo siya paalalahanan. Minsan, kailangan ng tulay ang salita." Napatawa si Boyet sa gitna ng pagtigil ng hininga.
Susubukan ko po. At huwag kang matatakot mag-sorry, sabat ni Leon, pasimpleng biro. Parang ticket din yan, pinapadaan ka sa tamang pinto. Ayos ka bata, balik ni Boyet, ngumiti. Salamat sa laruan mo. Mula noon, nakasanayan ng mga pasahero ng linyang iyon ang bagong Boyet. May bulsa siyang laging may laman, maliit na Hot Wheels na bughaw, coin purse na may eksaktong sukli, at piraso ng papel kung saan niya sinulat ang tatlong tuntunin. one. Makinig bago sumigaw. two. Ligtas bago bilis. three. Tao bago tiket. Si Rolly naman, mas maingat pa sa preno at kapag dumadaan sila sa lumang terminal, nag-aangat ng daliri sa busina bilang saludo. Hindi sa trapiko, kundi sa lumang konduktor na naging may-ari at sa batang may dalang bughaw na kotse. Minsan, may mga pasahero pa ring maingay at may mga araw pa ring masikip at mainit. May pagkakataon pang muling sumiklab ang inis ni Boyet. Pero sa tuwing sisigaw na ang lumang reflex, naaalala niya ang unang tingin ni Donato at ang tahimik na lakas ng pakiusap ni Leon. At sa halip na, "Hoy!" ang lumalabas sa bibig niya ay, "Ingat." Si Donato, pag-uwi noon sa kanilang tahanang may bakuran, umupo sa silyang kahoy at pinagmamasdan si Leon na pinapaikot-ikot ang laruan sa sahig. "Lo," bulong ng bata, "totoo po ba sa atin yung bus?" "Sa papel," sagot ng matanda. "Pero sa totoo, sa tao, sa mga paa nila, sa mga palad nila. Pero oo, unit natin yon at masaya akong may bumababa roon na hindi takot."
Babalik tayo bukas. Bukas, sa susunod, sa iba pang araw. Hindi para magyabang kundi para magpasalamat. Bakit po? Kasi apo, nung araw, ako rin ang Boyet, maingay, mapusok, takot mawala. Hanggang may isang batang tumayo sa gitna at sinabing, "Lolo, dito ako." Doon ko naintindihan ang salitang ingat, hindi bilang utos, kundi bilang pangako. Tumingala si Leon. Sumasayaw ang liwanag ng hapon sa kanyang muka. "Lo, paglaki ko, magiging konduktor din ako." "Sige," sagot ni Donato. "Pero alalahanin mo ha, ang pinakamagaling na konduktor, marunong magpauna ng ngiti bago ng tiket." "Opo," sagot ni Leon, at inikot muli ang kanyang bughaw na kotse, dahan-dahan, parang bus na dumadaan sa makipot na kalsada. Maingat, payapa, at may dalang aral. Sa terminal, may bagong karatula kinabukasan na ipinadikit ni Rolly at Boyet. Hindi malaki, hindi mamahalin, karton na may malinaw na letra, bata at matanda. Unahin, bawal ang sigaw, bawal ang bastos, makinig tayo.
May pumunit ng kaunti sa gilid, dinikitan ng tape. May ulan na kumulong sa kabit, pinunasan. At sa mga sumunod na biyahe may mga batang dumaan, may hawak na laruan, may dalang libro, at sa tabi ng pinto may konduktor na kumakaway, hindi sumisigaw. Dito, dito, ingat! Sa dulo ng araw, hindi man alam ng buong syudad ang kwentong nag-ugat sa maliit na bus na kupas ang upuan. Alam ng mga nakasakay na minsan may konduktor na nagsungit sa batang may-ari ng bus. Pero nang makitang kasama ang lolo, hindi takot ang nagturo sa kanya, kundi kahihiyan na nahuwi sa kabutihan. At mula noon, sa bawat bukas ng pinto, may humahaginit na pangako. Hindi na uunahin ang galit kaysa sa tao.